Na ang ang uh, ang kapitbahay, wag niyo, wag isumbong halimbawa. Halimbawa kung may ginagawa hindi mabuti, uh, panatilihin ako na ano, ilihim. Ili, ililihim na lang ako.
Uh, Allahu a'lam, ang minimin po natin doon sa mga kailangan natin ilihim is yung mga makakapagbaba ng kanilang moral at dig- dignidad. Pero kung tayo ay nakikita natin yung mga kumbaga masasamang gawain ng uh, ating kapitbahay is ang karapatan niya sa atin is kumbaga kailangan niyang payuhan. Kumbaga kailangan na magkaroon tayo ng lakas ng loob na kung saan payuhan natin siya. So nabanggit kung masama yung kanyang ginagawa. So nabanggit sa hadis ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumbaga yung level kung paano natin susugpuin o di kaya papayuhan yung ating kapitbahay na kung saan gumagawa ng hindi kaaya-aya. Unang-una, sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkara fal yughayyirhu biyadihi. Kung sino man ang nakakakita sa inyo ng hindi kaaya-ayang gawain, mga masasamang gawain, mas lalo na sa ating kapitbahay, is kung kaya niya, kung may authority siya, is, kumbaga, gawin niya. Tanggalin niya yung masama na yon. Kung hindi, wala naman siyang authority, is gawin niya sa pamamagitan ng kanyang salita. Payuhan niya, kumbaga sabihan niya na, o kapit, ah, mahal kong kapitbahay, pinapayuhan kita na, kumbaga, masama yung ginagawa mo, kung maaari ay tigil mo. Pangatlo is kung hindi niya kaya, wala siyang authority, hindi niya rin kaya magsalita, is at least sa kanyang puso is, kumbaga, alam niya na masama yung ginagawa ng kanyang kapitbahay. So ang minimin natin kanina doon na pagtakpan is yung mga bagay na kung saan makaka uh, sira ng kanilang dignidad o moral. For example, nakita natin na nag-aaway yung mag-asawa na kapitbahay natin. So huwag natin gagawan ng balita na ikakalat natin sa buong barangay, nag-aaway sila. May, kumbaga may alitan yung mag-asawa. So, kumbaga, alam natin na yung mga ganyang bagay is, kumbaga, sa tahanan lamang. Hindi kailangan lumabas. Kung, kumbaga, kaya nilang uh, ayusin yan sa loob ng tahanan nila. O di kaya may mga ikinahihiya silang mga bagay na nalaman mo is, kumbaga, karapatan nila na huwag mong ipagkalat yung mga nalaman mo na. Kumbaga, kung, ma, kung isasabihin mo sa ibang tao is ikahihiya ng mga kapitbahay mo. Allahu a'lam.
Maidagdag ko lang din doon as an example. Halimbawa sa apartment, dingding lang yung pagitan ng kwarto or kapitbahay, tapos marinig mo sa gabi, malakas ang hilik. Yung mga, yung mga, yung mga aib, mga kapintasan ba na dapat hindi na i-share sa iba. Yung mga personal na kapintasan. Kasi nobody's perfect naman. Lahat tayo ay may kapintasan, pagkukulang. So yun po siguro yung ilan sa mga dapat nating itago, hindi na ipagkalat. Allahu alam. Shukran, Sheikh. Uh, sino pa po ang may katanungan? Uh, si ay atu, ay, siya, si sino po ang may katanungan, question? Um, para po sa ating Sheikh. Uh, magtaas lang po ng kamay at um, okay. At eh, dito si ah, ano yung mic console?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ah, paano pag may example, birthday or may celebration sila, bali, inaga, nagbigay sila ng pagkain or nag- nag-invite sila. Anong, anong dapat natin gawin doon sa invitation or binigay nila sa atin?
Allahu a'lam, nakadepende yan sa kung anong celebration ang kanilang gagawin. So kung ang celebration na kanilang gagawin, in Islamic perspective ang pinag-uusapan natin, is kung pinapayagan ng Islam yung celebration na kanilang gagawin is, sabi nga ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papasok ito sa karapatan ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim na idada'ahu falyastajib, na kung saan kapag inimbitahan ka ng kapatid mo Muslim sa mga selebrasyon na gugunitain nila na pinapayagan naman ng Islam is nararapat sa iyo na dumalo ka. Mas lalong-lalo na sabi ng mga ulama sa patungkol kumbaga ikakasal yung kaibigan mo na kung saan inimbitahan ka, sabi ng mga ulama, kung ayos naman yung oras mo, wala kang kinabibisihan is wajib sa'yo na umattend. Ngunit sa mga bagay na kung saan ang selebrasyon na to ay hindi ipinahihintulot sa Islam is kumbaga nararapat sa'yo na hindi dumalo, ngunit sabihin mo sa kanila, ipaliwanag mo sa kanila yung side ng Islam na ang Islam is hindi kami pinahihintulutan na dumalo sa mga ganitong selebrasyon. Ipaalam mo sa kanila, ipaliwanag mo sa kanila sa magandang pamamaraan dahil yun na rin yung da'wa mo sa kanila. So for example, yung kapitbahay mo na hindi Muslim is nag-celebrate ng itong nauna lang na, kumbaga November one, araw ng patay.
So, kumbaga, inimbitahan ka nila, sabi nila, dumalo ka dito sa bahay, may kunti kaming selebrasyon. So, mas mainam na sabihin mo sa kanila na sa, sa amin sa Islam is hindi namin sineselebrate yung ganyan. Ngunit, sabi mo, nagagalak ka na kahit papaano, inimbita ka nila, ngunit sa kasamaang palad dahil sa iyong relihiyon is hindi ka makakadalo. So, kailangan mo i-explain yung side natin sa Islam, yun na rin yung way mo para magda'wa. At gayon din na para next year na kung saan magse-celebrate sila ulit is hindi ka nila iimbitahin dahil alam na nila yung side mo. Allahu alam.
Shukran, Sheikh. Um, may iba pa po bang katanungan or clarification? Kung wala, kami po ang magtatanong. Oh. Tapos may premyo, may hadiah. So, ang unang tanong, yung hadis, sampung manakawan mo is mas better sa... May hadis kanina nabanggit. Ah? Oh, paunahan magtan- magtaas ng kamay. Mamaya, pangalawang tanong, paunahan magtaas ng paa. Oh, dapat magtanong.
Nataqulun
Okay.
la in yasriqu ar-rajulu min ashri abyatin aysara alayhi min an yasriqa min jarihi.
Hmm. Sige. Ang tanong dito, may hadis na banggit uh, ang sheikh natin kanina kung saan sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, magnakaw, although ito ay, ang pagnanakaw is ba- bawal talaga, haram sa Islam, pero bilang uh, pagkakaroon ng idea sa bigat ng pagnanakaw mo sa sarili mong kapitbahay. So nabanggit sa hadis kanina, magnakaw ka na daw ng blank na bahay, um, compare mo sa kapag ninakawan mo yung kapitbahay mo is mas mas mabigat. Mas mabigat yung nakawan mo yung kapitbahay mo kaysa sa mag, magnakaw ka ng blank na bahay. So may kamay ako dito nakikita. Uh, ilang kapitbahay. Again, di natin kinatolerate yung pagnanakaw, yung severity lang ng pagnanakaw. Why? Yung, hindi, ang answer dito is number. Ilan? Ah, dito, uh, bag, bag, um, magnakaw ka na sa blank na bahay is mas mas matindi pa ang um, kumbaga mas ma, mas matindi pa ang kasalanan mo kapag ninakawan mo yung kapitbahay mo. Ilan? Sampo, correct. So doon sa nabanggit ni Sheikh kanina na uh, mag, pag nakawan mo, magnakaw ka daw yung isang tao, hindi ikaw, kasi bawal sa atin ng, sa mga Muslim. Yung isang tao na nagnakaw ng sampung bahay, Uh, tapos si isa namang tao nagnakaw, ang pinagnakawan niya is mismong kapitbahay niya is mas makuan pa yun, mas matindi pa yun siya. Kasi uh, ganon, dap, do, ganon dapat mo tinatrato yung kapitbahay mo, hindi siya, hindi mo siya ginagawa ng masama. So uh, tama po yung sagot. Meron po ditong um, uh, premyo, hadiah na ma- makikita mo na lang dyan sa loob. So may pamphlets din dyan um, kan, patungkol sa Islam. Ngayon siguro ibibigay natin yung question sa ating sheikh, siya yung makapagbigay ng tanong uh, para po um, if ever nakinig po tayo kanina or na, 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 na-remember po natin yung tanong is masasagot natin.
Oh, paunahan na lang magtaas ng kamay siguro. Okay. So nabanggit natin kanina na kabilang sa karapatan o di kaya kabutihan na dapat natin gawin is yung pagbibigayan ng magkakapitbahay. Nabanggit sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inutusan niya si Abu Dhar na kumbaga kung gagawin niya ito is paramihan niya para ibahagi niya sa kanyang kapitbahay. Ano yung bagay na dapat kumbaga paparamihan ni Abu Dhar para ibahagi sa kanyang kapitbahay? Hmm. Yung sabaw, correct. So, inutusan ni ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kahit kumbaga kung magluluto ka ng kahit sabaw lang, is paramihin mo yung sabaw mo. Kumbaga, damihan mo ng namnam para magkaroon ng lasa, and then ibahagi mo sa iyong mga kapitbahay. So, paano na lamang kung masarap yung lutuin mo? So, paramihin mo rin para mabahagi mo sa iyong mga kapitbahay.
Teka.
O, alternate na lang.
Okay. Uh, itong natirang dalawang question is para naman sa mga kapatid natin, mga brothers. Um, enough na sa mga kababaihan kasi nakadalawa na sila. By the way, um, sa Kosa na, sa Kosa nami, so uh, ama tano, lokis tano, si admin sa Kinaumanin. Um, welcome, ahlan wa sahlan. Bali, ang next question, uh, madali lang ito siya. Uh, oh, para sa mga kalalakihan, sa mga brothers. Uh, ano yung um, title ng pinag-usapan ng ating guest speaker ngayon? Anong title nung paksa natin ngayong gabi? Anong title? Yan, sa mga brothers. Okay.
Right and duties. Ano, ulitin mo? Yung Oh, uh, actually, ang pinaka-title is Right and Duties, yung kat- kapat, ano yun? Karapatan at tungkulin natin sa kapitbahay. Pero kabutihan na din, so i-consider na natin na tama. So, I'll, why? Sa Gibwa, nakulangan sa zero, isa. Why? Bali, any last question? Ikaw naman.
Okay. So last question. So nabanggit natin kanina na may hadis ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na natatakot siya kay Jibril dahil sa sobrang dami ng payo niya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maging mabuti siya sa kanyang kapitbahay hanggang sa anong bagay? Bismillah.
Sa mga babae, pwede.
Ayun.
Hindi, sa likod mo.
So ano yung bagay na ikinakatakot ng propeta na humabot doon yung pagpapayo sa kanya ng uh, Jibril? Aywa, sahih. Correct. So, yun na nga, natatakot na yung propeta na sa sobrang daming payo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya na humantong na sabihin ni Jibril na pati yung kapitbahay mo is ibilang mo sa iyong pamamanahan. Allahu alam.
Uh, alhamdulillah, syukran. Uh, naibot sa maya so premyo, hadiah, bali. Uh.